Bisikleta natin. Pupunta lang tayo sa ano, sa talyer natin kasi papaayos natin yung ano natin, ano. Yung aircon natin kasi biglang lumakas yung ano, parang nasira yung blower. Blower ng aircon. Eh kailangan nating mapaayos yan gawa ng mainit ng panahon ngayon mga kainags, ano. Mahirap mag-drive ng nasa loob ng oven na hindi gumagana yung ating uh, aircon. Ayun, dito ko pinarada yung truck natin, oh. Lalagay ko lang sa ano, sa likod ng truck natin itong ating bisikleta para kung sakaling iiwanan natin itong truck natin doon sa talyer, meron tayong bisikleta pa uwi. O, diba? <laughs> Buksan ko lang to. At ito. Yan! Laki na ng pakinabang sa akin itong bisikleta na to. Grabe. Ah, lagay ko lang dito sa trunk. Ah, sa trunk-trunk ba tawag dito? Naku, baka bumagsak sa sasakyan ng bunso natin. Ah. Angat ko pa para iyon. Yan. Binuksan lang natin ng maigi yung ano, tapalodo para kumasya talaga itong bisikleta natin dito.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Yan! Ayos. Pwede natin takpan. Alright. Oh, andyan na siya mga kainags, ano? Siyempre kunin natin ang ating helmet. Kailangan natin yan. Huwag natin kalimutan habang tayo nagbibisikleta. Magkano na naman kayo magagastos ko nito sa sa ano, sa pagpapaayos ng blower natin. Actually, pang, ah, pangalawa na to yung una kong pinaayos. <sighs> Nasira yung ating uh, heater nung kailan ba? three years ago na yata yun. Yan. Huh, buksan natin yung ano. At mainit sa loob. Kasi binayaran ko dati nito nung pinayos ko yung unang sira nito, itong blower natin, yung heater. Winter yun eh. Nasa five hundred. Hindi pa ako nagpagawa nun sa talyer natin ano ngayon. Nagpagawa ako doon sa talyer ng mga kilala. Medyo may kamahalan. <sighs> Pero hopefully, pero ngayon in-expect pa rin natin mga five hundred ganon. Ayoko mag-expect uh, ng mababang presyo para hindi tayo mabigla. <laughs> O sabihin pa rin natin mga nasa five hundred, in-expect ko yan, ganyan. So tapos nga pala, syempre bago ang lahat eh, buksan natin ang ating radyo. Mini radyo. Yun. Okay na yan. Ayos, tara, let's go.
Nandito na tayo mga kainags. No? Tanungin muna natin kung merong available na oras. Kung wala, pwede naman natin balikan bukas eh. Tanong muna natin. Sa malayo na ako nagpark kasi bawal magpark dito. Ayan, oh. Ayun lang naman, lalakarin lang naman natin eh. Sabihin na lang natin kung saan natin pinark. Oh, ganda ng araw natin ngayon. Oh.
Si Miss tsaka yung mga bata eh.
Okay, thank you sir.
Wow, praise God!
Ayos. Ayun, mga subscriber natin, na-meet natin dito. <laughs> Dito, dito, ayan. Para picture, ayan. Para ano, maliwanag. Ay, ano, hindi naka-against the light. Baligtad yata.
Saan ba?
Ayan.
<laughs>
Yan. Ayos.
Hindi ka manong, kasama si Kuya.
<laughs> Yan. Alright. O, salamat sir. Ha. Thank you sir. Ha.
Ah, okay.
Balikan ko na lang. Balikan ko na lang kuya. Tawagan ko na lang. Thank you. Sir, Kim. Sige, balikan ko na lang. Salamat. Sir, salamat. Ayan, so hindi natin, <laughs> nagtanong lang tayo dito no, na <laughs> papaayos tayo ng sasakyan natin. Hindi natin akalain na yung mga bagong talyer, ay mga bagong mekaniko ng ating uh, talyer dito. Kay Fernando, mga subscriber pala natin, nagulat sila, no? Nagulat sila. Sabi nila ba, parang kilala ko to ah. Pati yung mga customer na nandoon, <laughs> nagulat sila, no? Eh, pinapanood kita, ikaw yun, yung kalbo. <laughs> Yan, so maraming salamat sa kanila. Thank you very much sa kanila, no? So yung truck natin, uh, iwanan natin dito. No? Sabihin ko pala, nakalimutan ko sabihin na dito natin iniwanan. Baka maghanap sila. Sabihin ko, doon ko iniwan. Yan, na, nasabi ko na mga kainags, ano? Naku, bumalik ako eh. Tuwan-tuwa uli yung mga subscriber natin, ano? Pinakita nila sa akin. Pinapanood nila sa cellphone nila yung <laughs> itsura natin. Maraming salamat sa kanila. Thank you very much talaga, ano? Ay, sa, sinabi ko na na nandito na yung ating uh, truck. Sabi ko pagkali, pagkatapos, kasi bawal tayo mag, ano rito, mag-park, no? Matitikitan tayo. Sabi ko, after nung sign na yan, doon tayo nag-park sa dulo. Yan, pwede tayo mag-park doon. O, dito kasi bawal. Dito kung napapansin nyo, wala nakapark. Pati dito bawal din, no? So dito naman safe. Walang, walang problema rito. Ngayon, kukunin natin syempre yung bisikleta ko. <laughs> Yung ating service. Pero sabi sa akin ni, ano, ni Kuya Fernando, yung may-ari nung talyer, ihahatid niya raw ako. Sabi ko, wag na kuya kasi dala ko naman yung bisikleta ko. At magbablog din tayo habang nagbibisikleta. Ah, yun. Ay, sa wakas.
Ang problema, nandoon yung yung helmet ko, no? Bira. Anyways, pati salamin ko nandito. Babalikan ko muna yung susi natin doon. Kailangan natin kunin yung shades natin, yung gloves, yung helmet, lahat. Oo nga pala, sinurrender natin yung susi natin doon. <laughs> Anak ng tipaklong, mukhang mauubos yung content natin <laughs> sa pagpabalik-balik ah. <laughs> Eh, layo pa naman ng pag pinagparkingan natin ang sasakyan natin, ano? <laughs> Ay, ganyan talaga pagka uh, overwhelm, no? Na-overwhelm ka kapag kasi marami tayong mga subscribers <laughs> na meet doon sa loob. Uh, masaya sila kasi sobrang saya nila nung na-meet up nila si Inags. Nakayabang inayupak. <laughs> Excuse me po. Bless me. So, uso ngayon ang ano, ang sipon. Ang huh, ang ubot sipon mga kainags, uso ngayon ano. Gawa nga ng papalit-palit ang climate change. In English ko pa, climate change. Muna muna tayo, baka meron sasakyan. Kunin ko lang yung aking uh, ito, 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 ito. Ating ito at ang ating salamin. Iyon. Gwapo. <laughs> Hindi pala gwapo. Ang kapal ng mukha. <laughs> Yon, okay. Balik natin susi natin. Ay, salamat Lord. Maayos na naman natin yung ating uh, aircon. Panghanda sa sobrang init ng summer. Oh, di ba mga kainags, ano? <laughs> Oh, may bisikleta tayo, meron tayong service sa ating pag-uwi. Pero syempre kailangan tingnan natin yung likuran natin. Hindi, nakikita ko naman sa camera eh. Yan, nako po. Oh, ito yung truck natin. Padaanan natin yung truck natin, no? Nako po. Ayan, no? <laughs> Yan, so magbabike muna ako mga kainags, ano? Doon na tayo magkita sa bahay. Kailangan ko mag-concentrate sa pagbibisikleta natin. Yan, dito lang tayo sa ano, dito lang tayo sa tabi para medyo safe tayo, no? Nakikita tayo sa likuran natin yung mga paparating na sasakyan sa galing sa likod. Yan, dito natin sa tabi. Ayan. Sarap talaga magbisikleta pag ganitong summer. Huh. Nakakatuwa. Exercise pa. Kasi kung hindi ko dinala yung bisikleta ko, eh maglalakad ako, no? Sa bagay, willing naman ako maglakad eh. Gusto ko naman maglakad. O, bagong gupit yung mga damo dito. Ayun, merong gumugupit doon sa dulo, no? Nag-alaga ng mga damo, no? Ah, doon tayo tatawid sa, sa, ano, sa kanto. Pindutin natin to. Yun. Yan, nakatawid na tayo, no?
Dito na masarap magbike kasi safe na mga kainags, ano? Community na to, bahayan na. Nako, tara dito tayo sa una namin tinirhang bahay nung isa sa mga una namin tinirhang bahay nung contract worker kami. At saka nung naging P R na kami, ano, nadala ko na yung family ko rito sa Canada. Dito kami tumira sa community na to. Ayan, dito lang ako dati naglalakad, oh. Diyan, oh. Masarap maglakad dyan, nakaka-relax eh. Especially pag summer, no? Yan. Ano na lang, tatawagan na lang tayo nila, no, nila Fernando, no, nung talyer natin. Tatawagan na lang tayo kung uh, magkano yung magagastos bago nila gawin yun eh. Tatanungin mo nila ako kung ma kung okay ba ako sa gastos. Pag sinabi ko, sige okay ako sa gastusin para doon sa pagpapagawa ng aking sasakyan, blower ng aircon natin at ng heater natin, sa kanila gagawin yun. Uh, grabe, ang sarap maghubad mga kainags, ano? Yung bang talagang papasok talaga sa isip mo na maghubad ka, maghubad ka kasi yung init talagang feel mo eh. Ewan ko, no? Kasi, kasi no, pag sa Pilipinas ka talagang pag <laughs> ganito kainit, magtatago ka talaga eh, no? Pero dito sa Canada, alam niyo naman, maikli lang ang ganito kainit na panahon dito sa Alberta, Canada, at saka sa buong Canada mga kainags, ano? Talagang katulad ngayon, first week na ng July, talaga namang yung init ay malupit, talagang parang nasa isip ko agad, maghubad ako ng damit. Gusto kong masilayan ng matinding sikat ng araw ang aking maal maalindog, maala Adonis, na makinis na kutis ng aking balat. Yan. <laughs> Ang bihira. Ha, mamaya maghubad ako mamaya. Magsasunbathing ako. Masarap yung maglalakad ka. Dito, dito, pwede ka maglakad-lakad dito nang nakahubad, oh. Diyan, oh. Kasi park yan eh. Kahit naman sa daan, pwede ka na maghubad, tsaka maintindihan naman nila yan. O nga pala doon sa mga nagsasabi na wag akong maghubad sa daanan, sa kalye, habang naglalakad. Wag po kayong mag-alala kasi hindi naman po bawal dito yon sa Canada, sa Alberta. Dito sa Alberta, hindi bawal po yun. Kumbaga, naintindihan namin lahat yan pag may mga nakikita kami mga nakahubad na mga lalaki, panghubad ng pangtaas, ano? Pero merong salawal. <laughs> Yeah. Huhulihin ka talaga dito pagka wala kang salawal. Naghubad ka ng, <laughs> ng buong damit mo, no? Ayan, damit lang, yung pantaas lang, pwede ka maghubad, maghubad dito. Walang magbabawal sa'yo kasi maintindihan nila yan. Dito na tayo, no? Oop, wala pa, wala pa yung cherries mga kainags, hindi pa, hindi pa masyadong ano, malaki. Ayan, pero yung raspberries, nakita ko noong nakarang araw, medyo malapit na. Mga tatlong linggo na lang pwede nang dugasin yan. Yan, oh. <laughs> Ang bihira. Tayo, sa bahay na tayo. Ay. Nako, ito nga pala yung binili ng panganay na prinsesita natin para sa mga aso, mga kainags, ano? Minsan naglalaro yung mga aso natin dyan, eh, ano? Tubig. Parang pinaka, parang pinaka swimming pool na nila, no? <laughs> Talagang yung bunso, ay yung panganay na prinsesita natin, mahal na mahal niya yung mga aso niya. Hmm. Pinano ko na doon yung ano ma, yung truck ko, pinaayos ko na.
Hindi, mag magbabas ako mamaya. So meron kasi tayong pupuntahan mga kainags, eh, mas gusto ko magbus. Tapos maglakad-lakad kasi nga tingnan nyo naman yung panahon, ganda oh. O, diba? Mas masarap yung nagko-commute habang uh, tumitingin sa mga tanawing magaganda. Diba? Kaysa yung nagda-drive ka eh. Nagda-drive, medyo pressure eh, medyo traffic pa eh, no? <laughs> Traffic, titingin-tingin ka. Hindi ka tulad pagka passenger ka lang. O, di ba? Titingin-tingin kang ganon. Pag may dumaang chika babes na maganda, uy, ganda. Mapapaganon ka, oh. Ganda nito, ha. Di ba? <laughs> Yung mga, syempre, mga lalaki, no? Barako, eh, no? Lingon agad! Pag merong dumaan, laki mata, lalo't maganda! <laughs> Narinig pala tayo ni Mahal na Reyna. Bira naman, Mahal na Reyna. Masyado kang killjoy, Mahal na Reyna. Yan. <laughs> Ay, bira. So ito, uh, hindi pa natin nagagawa mga kainags, ano? Ayusin pa natin yan.
Kaya nga, di mo na tapusin na tapusin lahat ng ano.
Tatapusin ko yan. Sandali lang. Bigyan mo.
Yung lagayan ng shoes dun, sabi mo, babalik ka rin mo, hindi mo na binalik.
Talagang gumagawa ka ng timing, Mahal na Reyna. Talagang gum gumaganti ka. Tinataon mo na nagbablog ako. Saka mo sinasabi yung mga gusto mong sabihin, ha? Dati hindi ka ganyan. Ngayon talagang marunong ka na rin bumawi, ha? <laughs> I-edit ko to. Kala mo, ha? <laughs> Tara, gawin na muna natin pinapagawa ni Mahal na Reyna. Tapusin muna natin yan. <laughs> Kaya mga kainags, ano, kung napapansin nyo, ito, eh, no? O, tuyo na siya, no? Pwede natin lihahin. Tapos may mga crack-crack siya, pero mamaya na natin tingnan yan kung makukuha natin sa liha. Liha, yung pangliha natin, panlinis. Ay, hopefully may kabit na rin natin ngayong araw yung ilaw. Tara, kunin ko lang yung mga gamit ko doon sa garahe natin para masimulan na natin dyan. Ganda na ng mga bulaklak ng halaman ni Mahal na Reyna rito. Wow, ganda na oh. Ganda, bukadkad na bukadkad eh, no? Ito pa, meron pa rito yan, oh, isa no, yan oh. Ganda lang, oh. Ganda ng kulay, oh. Hmm? Panalo. Tara, yung mga gamit natin dito para masimulan natin makaskas yun. So, nagsuot na ako ng face mask mga kainags at kailangan natin yan, ano? Yan. Ito muna sa, sa gilid. Hmm. So, yan ang mga kainags, ano? Oh, di ba? Planchado na, ano? Oh, kumpara kanina, di ba? Pero may mga butas pa rito. Ayan, oh. Tatapalan na lang natin ng manipis yan. Tapos, sakabit na natin yung ilaw dito. Para matapos na. Para pag-uwi ni Mahal na Reyna ay matuwa naman. Ayan, oh. Ayan. Okay na.
Tsaka to, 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 yan, oh. Alright. Ayan. So, pag natuyo yan, okay na yan. Alright. Okay na yan, mga kainags, ano? Konting ano na lang yan, konting uh, liha pagka natuyo na. Alright. Oh, wala na yung butas niya, no? Wala na yung crack. Oh, ito lang. Ayan. Okay na. Alright. So, kabit na natin ilaw. Tapos na yan. So, nilagyan natin dito ng ano, no? Pampigil para dumikit tong ano, itong sabitan ng ating ilaw. Yan. So, ito na. Kakabit na natin. I-connect lang, i-connect lang natin yung mga color by color, mga kainags. So, very basic. Tapos yun na. Tapos na yun. Ay! So, yan mga kainags, ano, naikabit na natin, ano? Ayan na siya. The moment of truth. Oh, diba? Pantay ba? Pantay nga. Ito, tingnan natin, ano? Ah, pwede, pwede. Usod, na, usod natin ng konti dito. Yan, oh, pinantay lang natin. Ah, tapos buksan natin yung switch. Ayos na. Nabuksan na natin yung switch, mga kainags, ano? Ito, buksan natin to. O, ayan, meron ng ilaw, ano? Alright, itong isa naman, the moment of truth. Yung switch niya, pindutin natin. Ito, mapakita ko sa inyo. Yan, para ganyan, ano? Ay. Yun! <laughs> Mahira, kala ko walang ilaw eh. So, mamimili tayo ng ilaw. Yan. Meron siyang kasamang ano, mga kainags, ano? Remote control. Ayan na yung ilaw natin, ano? So, dito kasi mamimili ka kung anong klaseng ilaw ang gusto mo. Katulad niyan, alam mo, gusto mo ng bulong ilaw. Oh, yan lang, oh. Oh, diba? Kulay blue na. Tapos gusto mo ng green. Oh, green. Gusto mo ng red. Oh, diba? Meron siyang remote control, oh. Gusto mo ng white. Oh, white, diba? Ano yan, eh, yung may kulay dilaw pa, no? Pero pagka gusto mo ng daylight, daylight, yung gusto talaga natin daylight, ito. Meron siya rito. Ito, ito, pipindutin mo lang to. Ayan, ewan ko kita. Ito, buksan natin yung, you know, cool. Oh. Magbabago yung kanyang kulay, ano? Nagbabago na. Oh. Isa pa. Hmm. Ay, i-adjust lang natin pala rito, no? Adjust pa natin, oh, ayan, oh. Oh, ayan. Daylight na, no? Isa pa. Yun, mas maano, mas ma, <laughs> you know, mas maliwanag. Yan. Yan na yung ilaw natin, no? Wow, liwanag. Kita niyo ba mga kainags? Patay natin yung flashlight dito para makita niyo talaga. Oh, oh, diba? Liwanag, ha? Patayin natin, tingnan natin, ha? Oh, madilim, no? Ito, ito. Buksan ulit natin ang ilaw.
Na naman talaga. May ilaw na tayo, no? Di ba mas maganda na kaysa nung nakaraan, ano? Yan. So mamayang gabi, check natin kung gaano talaga siya kaliwanag sa gabi, ano? Kasi may araw pa eh. Ayan, kita niyo may araw pa tayo, ano? Maliwanag pa yung labas natin, pero importante ay mahalaga. Mayroon na tayong ilaw rito. At kung magagayat-gayat naman tayo dito, meron naman tayong ilaw rito, eh, no? Gayat-gayat lang tayo. Yan. Iba talaga yung instruction. Nabasa natin yung instruction. Tapos ng remote, tago natin ito mga kainags, ano? Huh, init, grabe. Tumawag na yung, ano, yung Fernando. Okay na rin yung truck natin. Kukunin na natin ngayon mga kainags, ano? Grabe init. Nakasanduli tayo. Sarap magbisikleta rito sa ano, no? Sa main road, oh. Walang sasakyan. Ay, nako. Enjoy, enjoy the summer mga kainags, ano? Beautiful summer. Wow! <sighs> Napa-exercise tuloy tayo sa bisikleta natin, ano? <laughs> Para tayo merong labang ano eh. Yung e-bike ba tawag doon, yung bisik, yung cyclist. Todo padyak ako ngayon kasi kailangan talaga <laughs> bilisan natin. <laughs> Kasi kung hindi natin makukuha ngayon, kung magsasarado na sila, ah, bukas, bukas na natin makukuha. Eh ayoko naman, gusto ko ngayon na. Ah, Para wala tayong isipin bukas. Huh, konti na lang, konti na lang. Ay, malapit na tayo. So, ayan na mga kainags, yung truck natin nandyan, oh. Ayan, oh. Yan. So, syempre, isasampa ko ulit itong ating bisikleta doon sa sa likod, syempre. Yan, teka muna. Labas muna natin itong bisikleta natin at baka may tamaan. O, ayan na siya, oh. Bagong-bago ulit, ano? Panalong panalo. Nako, eh, kailangan, kailangan natin ng ating uh, aircon. Ngayong mainit ang panahon, mga kainags. Dali lang. Ay, nako po. Sampa lang muna natin. Ah. Oh. Whew. Ay, nako po. Tanggalin muna natin tong isa pataas. Yan. Alright. Para kumasya yung manube, yung manubela nitong uh, bisikleta natin. Yan. Ako, laking tulong talaga nito. Oh. Alright. So, tara. Ay, salamat. So, mura, mura binayaran ko mga kainags. Oh, maraming salamat, nabigyan tayo ng discount. Mura na, tapos nabigyan tayo ng discount kumpara doon sa unang uh, pinagpalitan natin, ano. Medyo pag nagpagawa kayo sa mga malalaking uh, talyer, medyo, uh, ewan ko ah, sa experience ko, mahal talaga, ano. Tsaka marami na rin ako naririnig ng mga customer Na pag nagpapagawa sila sa mga malalaking uh, talyer, mahal daw talaga. Ayoko na rin magbanggit ng pangalan, no? Pero yeah, maraming salamat sa talyer natin. Dito mura. Tapos binigyan pa tayo ng uh, fifteen percent discount. Bah, malaki-laki rin yun mga kainags, ano? Ay, nako, yung mga hindi natin inaasahang gastos, especially sakyan. Kailangan talaga natin. So yung aircon natin, pinalitan nila yung motor assembly blower. Yun ang sabi, tama ba yung sinabi ko? Motor blower assembly. Siguro mga three years nung napalitan, ano? Nung nagpagawa tayo doon sa isa sa mga kilalang talyer na malakihan dito, na hardware din. Yan, ito, to, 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 to. Kung dati pagka pinanilalaksan ko tong aircon natin, merong malakas na parang loose thread or loose na motor blower, gumagano, ano? O ngayon, oh, wala na, okay na. Back to normal. Oh, panlaban uli sa summer. Naku, mainit na talaga ang panahon ngayon. Tara, coffee muna ako. Okay, teka muna, bago lahat, syempre sounds muna natin, ano? Ito yung sounds natin eh. Bah, mukhang wala. Di makasagap ng ano ah. Di makasagap ng ng ano ah. Dahil yan. Hanap tayo ng ano yan. Hanap tayo ng station na ano. O yan, ayos na yan, pwede na yan. Importante may sounds. Let's go. Bahay na tayo. Ay nako, grabe paglabas ko ng truck. Ang init, maalinsangan ano. Init ng panahon. Pero hindi tayo nagreklamo mga kainags ah. Sinasabi ko lang. Ah, saan yung bisikleta natin oh. Teka muna. Tanggalin natin sa... Paliguan muna natin itong mga aso natin mga kainags. Ano, ikaw muna Saya, ligo ka. Yan, dito lang. Naglagay na tayo dito ng tubig. Yan, sunod, si Sayo naman. Ano Saya, ready ng baby ko? Halika, halika. Yan, tara. <sighs> Gulinis na ni Saya. Gandang babae na. Yan. Sunod si Sayo naman. Oh, yan oh, si Sayo no, bagong paligo din ano, tumutulo-tulo pa oh. Nakang gwapo talaga ng baby natin mga kainags ano. Alright.
Ano to?
Oh, di ba? Liwanag no? Oh, tsaka hindi na halata yung nandito. Oh, di ba? Oh.
Temporary.
Di ba mga kainags, anong linaw no? Linaw yan. Malakas ang dating niya no? Grabe oh. Sobrang linaw.
May sipon ka?
Oh, may sipon ako eh.
Teka lang, doon ka muna sa baba.
Ha?
Baka mahawa ako.
Kaya nga eh. Di bali may dalang ulam si Mahal na Reyna. Naku, pansit paborito ko to. Ayan, naku, Panginoon, salamat naman, Mahal na Reyna. May dalang ano.
Dala kang pansit. Ako, grabe ang ano ngayon. Dami may, may sipon ngayon, ano? Bihira. Tingnan nyo mga kainags, ang linaw na, oh. Grabe, nakakatuwa, ano? Ganda, oh. <laughs> Perfect, perfect. So, pwede nang pinturahan to. Pinturahan na natin yung ano. Importante lang naman, ilagay natin yung ano, yung uh, ilaw dyan, ano, tsaka yan, li liwanag, linis. Linis na linis, kintab mo. Talaga nagre-reflect sa ulo ko, eh, no? <laughs> Ha? Ano yung sensor motion, ano yan, light yan. Nilagay ko yan. Pagka gumalaw ka, halimbawa, lalagay mo sa madilim. Pagka dumaan ka, pag dumaan ka, iilaw siya. Yan. Naku, may sipon ka na rin, Mahal na Reyna. May ubo ka na rin, ha? Ha? Hira si Mahal na Reyna. Uminom ng gamot, oh. Uminom ng gamot, mga, oh. Oh? Oh? Yan. <laughs> So, kain muna tayo nito. Ano ni Mahal na Reyna? Sarap to, eh. Yan. Subukan natin ang pansit. Nako, mauubos ko to. Initin natin. Kumain ka na ba, ma? Ha?
Kumain na ako.
Dami. Busy-busy kayo? Busy ba? Pinapanood ni Mahal na Reyna yung vlog natin, ano? Yan, yan, ganyan yan eh. Pagka uwi galing trabaho, titignan niya yung ano, yung vlog ko. Tapos pag dumating ako sa taas, bigla niya papatayin. Sasabihin niya, hindi siya nanonood. Kunwari, hindi siya nanonood. Pagkababa ko uli, pagbababa uli ako ng, ano, ng uh, basement, bubuksan niya uli yan. Ganyan, ilang beses ko nahuli yan eh. <laughs> Nahihiyang pinapanood niya yung vlog natin. Parang sinasabi sa akin, hindi ako nanonood ng vlog mo. Pero pagka mag-isa lang siya, wag na, tatawa-tawa pa yan. Tatawa-tawa pa yan, gaganon-ganon pa yan, no? Tapos itingin-tingin sa paligid niya kung nakatingin ako. Hindi niya alam, nakasilip akong ganon. <laughs> Huling-huli. Hindi. <laughs> Excuse me po. Oh, mga kainags, oh. Kain na tayo, oh. Sarap ng pansit ni Mahal na Reyna. Nako po, Panginoon. Tamang-tama, gutom na gutom ako. Hmm. Init. Hmm. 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 Ayan na mga kainags, oh. Kita nyo, tuyo na yun, natuyo na yung putik dito. Ayan, oh. Ganda na, oh. Ano na lang yan, konting light liha-liha. Lilihahin li natin. Ayan, oh. Oh, diba? Flat na flat na siya, no? Hindi halatang may butas. Ayan ang ilaw. Nako, napakaganda. Yan mga kainags, maraming maraming salamat. At sana nag-enjoy kayo sa pagpapakita ko kung paano natin pinalitan ang ating ilaw at tinakpan ang ating butas sa ating mukha. Ay, mukha. Hindi pala dito, hindi dyan, ah. Doon, <laughs> butas ng kisame. <laughs> Pasensya na kayo, medyo corny ako. Hindi, hindi makapag-deliver ng maayos. May sipon tayo, may ubo. <laughs> Yun. So maraming maraming salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message at maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.